Menu for today. Char. Oo nga, lunch. Saturday ngayon. Um, an ato ay ampalayang ligaw, no? As you can see, <laughs> maliliit yung dahon niya. Ayan, namumulaklak na siya. So, ayan, kinuha ko na. Uh, napakarami dun sa aking taniman. Yan po ang aking ampalaya na napakarami. So, ito na siya. Inani ko nga. Tapos, ito yung bunga niya. Kaya meron yan po ano-ano. Kasi hindi po naiwasan yung mga insekto. Kinakagat po sila. Ayan, so, ayan na siya. Tapos, nagkuha rin ako ng sili. Hindi siya maanghang. Tapos, meron tayo nito. So, ito yung ating ingredients. Ingredients. <laughs> Tapos, itong ating gagamitin. Naalala ko yung aking banga, no? Tapos, ito lang yung simpleng rekado niya. Yan. Wala siyang kamatis kasi may ampalaya siya. Gumagamit ako, di ba? Naalala nyo? Luyang dilaw. And then, ito yung tinatawag sa mga Ilocanong tinggal. Ah, para siyang tulingan na maliit na pinatuyo ng todo-todong tuyong-tuyo. Ayan. Prepare po natin. Ang gagawin natin ay... So, ngayon, oras na ng pagluluto. Ayan. Ilagay natin ang ating tubig. Depende po sa dami ng kamote, ano po. Yan, siguro mga isang baso yan. Kasi isang pirasong kamote yun. So, isang basong tubig. And then, yung luya natin. Ganito. Iba't ibang klase ng pagluluto ng dinengdeng. Tapos, sibuyas. As I've said kanina po, hindi natin pwede lagyan ng kamatis kasi meron siyang ampalaya. Tapos, yung ating tinggal. Tinggal! Tapos, yung ating makapangyarihang bagoong. Konti lang po yun. One spoon lang. Ayan, one spoon. One spoon lang po siya. Tapos, takpan natin. Hintayin natin siyang maluto. Charan! Tingnan natin kung kumukulo na siya. Ang kagandahan nitong kawaling to. Kasi kahit hawakan mo, hindi siya mainit, di ba? Hindi na kailangan ng pot holder. Tapos, ilagay na po natin ang ating kamote. Ayan. Ayan. Hintayin natin lumambot yung kamote. Pag malambot na siya, pwede nang ilagay ang ampalaya. Another pakulo. Tingnan natin ulit. Ayan. Kukulo na siya. Gagawin nyo po pag ganyan na, luto na yung kamote, durog-durugin nyo ng konti yung kanyang kamote para manamis-namis yung sabaw. Ayan o, diba?
Tapos, ilalagay ko na yung sinabi ko kanina na sili at saka bunga. Ayan. Ayan. Tapos, lutuin lang ng kaunti. Ayan ulit. For a while ulit. After one minute, buksan natin ulit. Ayan, kulong-kulong-kulo na siya. Lagay na natin yung ating ampalaya. Kailangan po, pag nilagay nyo yung ampalaya, kain na. Huwag po ninyong patagalin. Ayan. Hindi rin siya pwedeng halu-halu-haluin. Ganyan lang po yan siya. O, ayan. Ayan na po siya. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Tikman na natin. Ang sarap. Ayan. Tatakpan ko po yan. Tapos papatayin ko na po yung kalan. Hindi po siya pwedeng patagalin. There we go. Ayan. Tapos sandukin natin, na, natin ang ating gulay. Lagyan na natin dito sa ating lagayan. Ayan na siya. Ang ating gulay. Ayan o. Ayan. Kapag araw-araw kang kumain na ganito, healthy ka daw. Pero depende lang po sa inyo ha. Kung sino lang ang may gusto niyan. Ayan. Wala na, naubos na ni Inday Jen. Ayan, kakain na po tayo. Have a nice day. Have a blessed day always. Maliit man o malaki, pasalamatan natin. Bye to everyone. Thank you for watching. Bye.